Nag-audition po ako sa Korea. Tapos, ah, gusto ko talaga maging K-pop star <laughs> dati.
Talaga?
Opo. As in yung sa girl group talaga, inay, yung gano'n.
<laughs>
Tapos as in pinagnovena ko yun, yung sabi ko sana may magpa-audition dito na entertainment agency from Korea. Kasi parang gano'n lang yung chance dati eh. Tapos kung hindi gano'n, magsisend ka ng video mo ng audition. Tapos kung swinerte ka, pamamasahihan ka nila, tapos dadalhin ka nila sa Korea, magte-training ka, parang gano'n. Kasi nagno-novena ako na noon kay Saint Jude.
Oo, oo.
<laughs> Tapos, oh, kasi siya yung sa Impossible Cases.
Oo, oo, talaga? Oo, Impossible Cases.
Eh, feeling ko impossible yun eh. <laughs> Kasi wala naman nagpapa-audition dito sa Pilipinas nung time na yun.
Oo. Oo.
Ayun na, may nagpa-audition talaga. Tapos yun, nakuha ako. Eh, di parang nag two years ako doon na pabalik-balik. Pero three months, three months kasi siya eh. Tapos hindi siya tuloy-tuloy. Parang three months ka doon, tapos balik ka dito, tapos three months ulit.
Oo.
Ganun siya. So parang in a span of two years. Tapos hindi siya natuloy dahil first case daw siya sa P O E A. So parang sabi, hindi daw nagmamatch yung contract na trainee ako, pero yung contract ko is working. Kasi yun lang yung visa under entertainment.
Oo.
So yun lang yung pwedeng kuning visa sa akin kung magte-training ako dun. So yun, di natuloy. So syempre, na-disappoint din yung parents ko kasi nag-stop ako mag-aral. Tapos gusto niya makatapos talaga ako, ganun.
Oo, oo.
So nag-aral po ulit ako. Dito na lang ako sa Pilipinas.